Hello, magandang araw po sa inyo. Uh, salamat po sa patuloy na panonood po ninyo ng uh, mga videos ko dito sa YouTube. Ngayon po, pag-uusapan natin yung iba't ibang uri ng uh, injectable na ginagamit ko po sa mga manok namin. Una po natin pag-usapan ay itong Norovit. Ayan. Ito po yung ten milliliters na bote ng Norovit. Ngayon, ang Norovit po, ginagamit ko po ito kapag ka, uh, ang manok ay kagagaling lang sa sakit or merong sakit. Ito po yung pinakamabisang injectable para matulungan natin silang mabilis na gumaling. Kapag yung manok stress, nagkakaroon sila ng sakit. Kapag masama panahon, nagkakasakit sila. So itong Norovit, ang formulation nito is meron siyang multivitamins, vitamin A, B complex, uh, vitamin D, at vitamin E. Ito pong mga nabanggit na vitamins, ito po ay yung tinatawag natin na fat-soluble na vitamins. Direkta po sila napupunta sa mga internal organs. Um, most, ano po, no? Most especially dun sa liver. Dumidiretso po sila dun sa liver, kaya mabilis po itong ma-absorb ng ating uh, mga alagang manok. So ito po yung Norovit, mabisang mabisa po ito. At saka napaka, ano po ito, affordable, no? Dito sa tatlo, ito po yung pinakamura. Nasa one hundred ten ko lang ata nabili ito, itong ten milliliters na ito. So yan po ang Norovit. Ang susunod po natin pag-usapan is yung Belamyl. Ang Belamyl, meron siyang vitamin B complex, kagaya ng Norovit, at meron siyang added na liver extract. Ayan, so ang Belamyl, usually ginagamit ko po ito para po sa maintenance ng ating mga alagang manok. So napakaganda po niya pang maintenance kasi talagang yung katawan ng manok natin, buka siya, tapos um, malapad, no? Hindi siya yung tipong mabigat lang pero uh, maliit. Siya talagang bumubuka yung, yung ano natin, yung katawan ng alaga nating manok. So maganda itong Belamyl. At meron siyang liver extract. Ayan, so liver extract, alam naman natin yan. Yan ay iron para sa mga manok. Para kung sila yung mga matatamlay, mga namumutla, eto, inject natin itong Belamyl. Nakalimutan ko nga pala sabihin, ang pag-inject natin ng Norovit, same lang din dito. zero point three kapag ka three months hanggang five months. And then zero point six naman ang six months pataas na manok. Ganun po yung ginagamit ko. Uh, ito po ay every fifteen days ako nag-i-inject. Pero sa Norovit, kapag ka may sakit ang manok, binibigyan ko sila every seven days.
Ngayon, dumako naman po tayo dito sa Bexan X P. Ang Bexan X P merong vitamin B complex, folic acid, and liver extract. So makikita nyo, pareho lang din siya dito. Pero meron siyang added, added na folic acid. So ano po yung folic acid? Ito po yung nagpapaganda ng nerve ng ating mga alagang manok. So kapag ilalaban nyo sila, napakaganda na yung mga nerves ng manok natin ay healthy. Para alerto yung kanilang palo, hindi sila yung tipong uh, gumigi, pag, paggiri, eh, hindi, hindi agad pumapalo, no? Uh, mga nerves na yan, yan yung nagpapadaloy ng dugo sa iba't ibang parte ng manok natin. So kinakailangan healthy ang nerves ng manok natin. Ayan, so ito po yung Bexan X P. Another use po ng Bexan X P ay para sa breeding, no? So maganda po ito sa breeding kasi kung titingnan nyo yung formulation niya dito sa likod, dito sa tatlong to, ito lamang ang merong calcium. Ayan, so yung calcium ginagamit ng mga inahin nating manok para maging healthy yung mga ilalabas nilang itlog. So again, ito po ay zero point five para sa mga six months pataas na manok. Hindi ko ito ginagamit sa maintenance, ito lang. So para dun sa mga sisiw na three months, ito po yung ginagamit ko. three to five months, zero point three lang. Ito zero point five, six months pataas. Pwede rin ito sa mga uh, matatanda natin na manok, six months pataas para sa maintenance. Ito naman para sa may mga sakit. So yun lamang po mga kaibigan, mga idol. So sana may natutunan po kayo. Comment po kayo sa baba kung meron po kayong mga katanungan. At kapag ka nasubukan nyo itong Norovit, sabihan nyo din po ako. Mura lang po ito, one hundred plus. Ito two hundred plus, almost three hundred na, two ninety. Uh, ito yung two ninety, ito nabili ko three twenty. Salamat po.